Hi everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Papunta kami ngayon ng Dumaguete City guys kasi bibili kami ng mga gamit namin para sa aming bahay at saka magpapa-car wash na din. At bibili na din kami ng water pipe para sa aming con- water connection doon sa bukid na kulang. I think kulang pa yun ng mga fifty meters or more.
Rubber, rubber, swish,
No. Wish, wish, wish.
rubber, rubber, rubber.
Alright, we arrived in Dumaguete City. We're gonna leave our car here for washing. Um, it cost four hundred thirty pesos for washing our car with vac, with wax and vacuum.
With wax.
That's the Robinson's Dumaguete. At ayan guys, punta nga kami ngayon ng Negros Builders kasi doon kami bibili ng water pipe. We're going to buy the pipe here. Nung unang pipe namin dito nga rin namin binili. At saka ano yon, ang isang rolyo, three hundred meters, tag around four thousand pesos yata yon, nakalimutan ko. Uh, yeah, mga around four thousand pesos ang isang rolyo na three hundred meters. We're buying some bonsai, bonsai trees, plants. one fifty ni kuya. Kana po. You have, we have. Ah, Yuri is so excited for playground. He's so excited for the playground. So excited to play. Oh, it's not open yet, I guess. What time it's gonna open?
But we can go inside. Morning.
Hello. Your chick likes this ride. Helicopter. Your chick, they're still closed. They're not working yet.
Uh, what we bought? What we bought? This.
Ayun guys, nandito na kami sa Robinsons. Itong Robinsons Appliances ay closed pa. Alas diyes pa sila mag-o-open. Hintay kami ng fifteen minutes pa. Diyan kami bibili ng aming refrigerator. Where's Papa? <laughs> So, so th- this is what we have chosen here, Samsung brand.
Ang iyang gamitan ng kuan address.
Okay lang kay ba para sa ano naman?
Sketch.
Ay, tara ma'am.
Ano na, pwede na magbayad. Ako na, okay na?
Good morning, Sir Robin Heath. Good morning, sir. Do you have Robinson card?
Look at him. <laughs> Punta muna kaming City Hardware, guys, kasi pipili kami at bibili kami ng water heater para sa aming shower. Kasi na-realize namin yung sa pagpat so yung sa pagpapatayo namin ng bahay, guys, hindi kasali yung water heater. Pero ngayon na-realize namin na hindi kami makakaligo doon ng walang water heater, lalo na si Yurchik. Kasi sobrang lamig ng tubig doon sa bukid. Kailangan talaga namin ng water heater. Yuri? Uh, they, on ha they only have like this kind of water heater, guys. We don't like it. We liked the other one. We like something, but they, they don't have it here. So maybe we'll try to go check in another store. Ayan, mas maraming choices dito sa Handyman.
This shower.
Panasonic. You will have him prepare this?
Yeah.
Okay, kini. Kini among for four thousand five hundred
four point five.
kilowatts. Since we are already here in the city, so we better buy just buy also this, so we don't have to come back here. Wow. Wardrobe. You also want to buy a wardrobe?
ten thousand this way.
Mm. Later now, too much. We spent too much <laughs> already.
It's this really fit our
Our house?
yeah.
I mean, for room, bedroom?
Yeah. Yeah, just buy this.
Four. Without electric. We like this. Uh, inganing color. Puti. Masulod siya og
Как Нави объясняет, как проехать.
Dayon. Basta mangutana ra siya ning Sarad family nga balay kay sila ang among palitan ani nga yuta kabalo na sila asa
Google Map. Google Map меня не слышал. <laughs>
Clean and shiny.
I know.
Looks new. Alright, let's go. At ayan guys, pagkatapos naming mamili ng mga gamit ay diretso na kami sa bukid para ma-install na din tong water namin, water connection, at saka doon na lang kami maghintay ng delivery din.
Hello.
Okay.
They will install now the water pipe.
I will bring heater.
Let's go. Where's our wallet?
One.
So this they're gonna connect this hose to the end of the our other hose there. I think one hundred meters is too much. Ayan guys, may ano na kami, tubig na kami. <laughs> I-connect yan dito sa may pipe na to. Diretso sa ano, sa C R, kusina. Ayan, ito yung dito nila itatapping. But for now, gagamitan nila yan para para maligo sila.
I just yeah.
We still have pipe. We bought too much, but we can use it later for my garden. Can connect there for my garden if I'm gonna put my garden there or somewhere there <laughs> or in there in front of the house. I still cannot decide wh- where to put my garden. But yay, hooray, we have water. Cheers. <laughs>
Actually.
So we have now water and electricity connection here in our house. Now we're just waiting for the delivery of our refrigerator and gas range. And I think we can actually live here already. They are going to install the windows and the sliding door this week as well.
Larang. Hinahinay. Ini tidak tak. Ako ako ini.
Mm. Yummy soup.
Yeah, thank you.
Thank you!
Okay.
Ayan guys, nandito na ang aming gas range na deliver na. Pero ang ref, wala pa din. Alas dos yung usapan namin. Ngayon, ma- malapit na mga alas kwatro. Hindi nila siguro mahanap ang address namin, ang lugar namin. Pero itong inorderan namin ng gas range, itong delivery guy ng gas range ay madali lang. Mahanap lang naman nila na mabilis yung ano namin, location namin.
So now we're just waiting for our refrigerator to be delivered here. So ayan guys, nililihaan pala nila ang wall namin pagkatapos ng first layer of, of paint, at then and then pagkatapos lihaan ay lagyan naman ng second layer. Sabi nila kuya para daw smooth ang paint. At saka ayan, yung ceiling namin naman ay pinipinturahan na din nila. You're Chick the curious boy. What are you doing there? You're so curious. Ito guys ay punduhanan ng tubig galing sa sink namin sa kusina. May ibang punduhanan naman dun sa kabila. So, pundo dito ang tubig, tapos pagkatapos punta naman dun sa kabila, sa kabila ng bahay. May ganito din dito, doon. May ganito din doon na parang punduhanan. Ayan, this is the other tank for our water from the sink. And this one right here is our septic tank. So it separates the water from our sink, from the kitchen, will go here and to that other tank there. And this water, this septic tank for our toilet. Obviously, <laughs> for the toilet. Ito naman ang aming C R. Wala pa na, hindi pa na-install ang sink at saka ang toilet. Toilet bowl.
Пип?
Alright guys, our refrigerator is here. It arrived at four, <laughs> almost five P M already.
Ma'am, iyang pre nga butin, ma'am.
Uh-oh.
Sabi na butang, ma'am.
Check.
Ma'am, abrihan na ito, ma'am, ha.
Okay.
Ha? Ma'am, itanaw ra ni ma'am. Sir.
You check them.
Okay.
If there are no
Kani mga styro iba transportation na.
dents.
Plastic raw kaning kuan.
Anything inside. Holodilnik. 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 Refrigerator. Guys, my eyes is
Why you're eating?
It's bad for the health. Protein.
In banana, no protein.
Hmm? Potassium, I mean. Pagkatapos naming mag-agahan guys, ay diretso na kami dito sa bukid para ating i-monitor, i-check ang progress ng pinapagawa nating bahay dito. At itong architect namin ay dumating nga rin pala dito para i-inspection niya yung trabaho ng kanilang mga tauhan. Siya yung in charge na architect dito sa project na to. At siya din pala yung nag-design ng bahay namin guys. At ayan si Kuya, sinisimulan na niyang idikit yung vinyl tiles dito sa may living room namin. Yan pala ang gamit na tiles guys. Ano siya, ang tawag dyan is um, adhesive vinyl tile. Parang pang ididikit lang siya doon sa may floor namin na marine plywood. At saka sobrang ganda niya kasi ano, water resistant siya.
Wait, Mama.
Alright, hello everyone, good morning. Ayan, nakapag-decide din kami ni Dmitrii na linisan tong driveway namin para ma para maayos ang pagkapasok ng aming sasakyan dito.
Very effective.
He's doing this for the first time in his life.
But big one I take out with roots, right?
<laughs> Uh, yeah. Like this.
This is too small.
At ayan naman si Yurchik.
Лопаты.
Gusto din niyang tumulong sa amin maglinis dito.
Да.
It's fine.
Да. Все лопаты играем.
From the root. Hmm? So easy.
Papa.
Look.
Mm.
No, look, shovel. That's nice, rubber shovel.
Да, nice. На, держи.
Should buy like this. Kinukuha talaga ni Dmitrii yung mga ugat sa mga kahoy na tumubo dito sa aming lupa, guys, para hindi na rin sila tumubo ulit. Kaya ano, magdidiruting din kami dito sa aming lupa. Ang daming mga ugat-ugat dito na kailangan tanggalin. Tas yung mga carabao grass, hindi namin kukunin yun. Maganda yun para sa aming lawn. Maganda siya i-design. At magtatanim pa kami ng maraming carabao grass. Paparamihin namin dito. Pupunuin namin to ng carabao grass itong lupa namin.
Что? Alright guys, we're going to continue later.
Red grape.
Can you bring that machete?
Mama. Escape.
Because it starts to starting to rain now. Alright. It's raining already here.
Mama,
Oh, napagod ako sa kakalinis. Naglinis kami ni Dmitrii ng driveway namin kasi dinala namin ang sasakyan dito, pinasok namin.
No, that's your
At medyo nahihirapan kami kasi may mala- maraming mga mga ano mga damo or mga kahoy-kahoy, mga wild plants, may mga bato-bato, nilinisan namin. So ayan guys, ipapakita ko sa iyo ang updated progress ng aming bahay dito sa bukid. So ayan, first dito tayo sa amakan. Na treatment na nila ang amakan guys, at saka nalagyan na rin nila ng um, varnish. At saka ito din, itong kahoy na to. Actually, blinut, uh, blinutorch nila to guys.
Bago nilagyan ng treatment. Itong floor namin, naglagay na si naglagay na sila ng vinyl tile. Ayan, malapit nang matapos. Sa kwarto ay natapos na nilang lagyan ng vinyl tile. Doon sa kwarto. Tapos na. Tapos na rin pintahan dyan. Tapos na ang kwarto. Ang kulang na lang sa kwarto ay ang glass win para sa aming window. Hindi pa na-deliver. Gina, ano pa. Pina-fabricate pa daw, sabi ng architect. But this week, dadating yun at i-install na nila dito din. Yung lahat ng mga glass para sa aming window at sliding door. At tingnan nyo dito sa dito sa living room namin. Malapit na talaga silang matapos din na magpinta. Actually, parang tapos na siyang tignan. Ang ganda tignan ng white, no? Ano sa tingin nyo, guys? <laughs> Kasi kukuluran sana namin to ng gray na paint. Uh, sabi ko, sabi ko kay Dmitrii, white na lang. Kasi parang bagay ang white sa lahat. Kahit anong ilagay nating kortina dyan or kahit anong mga design na ilalagay natin, bagay siya. Tapos dito, guys, sa kusina, ano, hindi pa nila nasimulan gawin ang kusina kasi ano yon, ibang kontrata yon. Tatapusin muna nila tong bahay tapos magsisimula sila sa kusina kasi kakapirma lang din namin ng kontrata para sa kusina, guys. Pero natapos na nilang lagyan dito ng mga saksakan para sa connection, para sa tubig. At yeah, may, may ilaw na din kami dito sa loob. Tas ito, may ano na kami, may pintuan na kami. Ayan ang pintuan namin sa C R. Ito ang exit, exit to. Kasi yung pintuan na to, pag nakapag-add na kami ng second room, diretso tong pintuan na to sa second room. Pero sa ngayon, since wala pa kaming second room, exit door na lang to muna. At dito naman ang pintuan for our bedroom. Ayan ang aming bedroom. Natapos na. Bintana na lang ang kulang. At itong binili naming refrigerator, hindi pala, hindi pa namin na-test. Testing namin mamaya.
Oh fuck.
At saka itong gas range. Oh, it's fogging here! Oh my gosh!
Mm-hmm.
<laughs> Oh, wow!
Well, it's in Baguio.
It's like we're in Baguio now. It's fogging.
Or it's fire. Ah, no, it's everywhere.
It's really fogging everywhere here. Yeah, around. <laughs> Wow! Amazing! It's like we're in Baguio. <laughs> It's fogging here, guys. Wow.
You know, fog is healthy for our lungs. It's good for our lungs.
Better. We don't need to put air machinery for better.
Yeah, <laughs> wow, amazing. I didn't know that it will also fog here. I thought just there, more high up in the mountain. But as you can see, it's fogging here. Wow. Amazing. It's a foggy day here in the Philippines.
Итак, мы снова на участке.
Let's see if
Wish, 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 way.
it's better to drive here now. On our drive driveway.
Here, yeah.
Mama, wish, way.
Better?
Mama, wish, way.
Yeah.
Mama, way.
We have to clean more here.
This oil.
Mama, wait, wish, beach. Ah, wait, the beach.
Ayan, pagka-uwi namin ng bahay guys, nagpahinga lang ako, kami ni Dimitri ng mga ilang minuto. At saka si Yuri. Kaya pala sobrang tahimik ni Yuri ng mga ilang mini- minuto guys. Kasi ayan, may ginawang kababalaghan. <laughs> Sobrang dumi ng veranda namin, kailangan linisin na. Actually guys, itong vlog na to ay sobrang late upload ko na kasi hindi ako nagka-time na mag-edit this past few days kasi nagka, nagkasakit si Yurchik at saka medyo busy din kami this past few days. At yun nga, nagkasakit si Yurchik, may, may lagnat siya guys. Kaya kailangan ko muna siyang alagaan, tas hindi din ako nakakatulog sa gabi kasi lagi nag-iiyak si Yurchik sa gabi guys at ayaw niya din Ayaw niya din magpakarga sa iba. Gusto niya mama lang talaga. Kahit sa papa niya ayaw niya. Kaya hindi rin talaga ako nakakapagpahinga ng maayos, lalo na sa gabi. Hindi ako nakakatulog kasi lagi nagigising si Yurchik. At yan, sobrang hirap kasi si Dimitri ay busy din sa kanyang trabaho. So, but anyway guys, try naming mag-upload ng mas panibago pang mga videos para ma-update kayo sa ano, sa progress ng aming bahay. At ayun lang, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na panunood at pagsuporta sa aming channel. At magkita-kita tayong lahat sa susunod na mga vlogs.